Kailangan niya mabuntis.
May kilala na ako, nagpapatira. Ay, tumitira.
Kahit naman ako, marami akong kilala dito nagpapatira. Ah, ito yung binili mong ref.
Ito pa Oo. Nilalagay ko rito yung plato ko kasi ayoko nang nakahalo yung plato ko sa kanila.
Ang bongga. Buti pa yung plato at saka kutsara.
Ina mo, ginagawa mo.
Naka-ref. Diyos ko, yung iba init na init na. Ayun talaga, day. May takip yung baba. Yan. Dito din may mga takip.
Ano kaya ang meron?
Ano kaya nangyayari sa loob ng tabing?
Alam mo ba, one time, di nakalak ako, nakasarado ako ng ganyan.
Ah. Knock, knock. Wala bang doorbell dito?
Si Julius, di ba?
Oo, tawagan mo.
Dati na ginaganito ko lang.
Pradip? Ang init naman. Hello? Hello, sino to? Sabihin mo, salamat, Shopee!
Ang ina mo, ginagawa mo.
<laughs> Parang taka yung mga prank na yun.
Hindi kayo napasok.
Hi!
Hi!
So this is Julius. Bakit kaya ang mga double deck nila may mga tabing? So tingnan nyo, yung mapapansin nyo ha, pag pupunta kayo sa Saudi Arabia, and I don't know kung sa ibang lugar, may double deck, tapos wala naman nasa taas, or kahit meron sa taas, may takip yung baba. Yan. So, dito din.
Ano yung dalawang abnormal? Dinagdahan-dahan sila. Dahil talaga, eh, na ano ko, nanonood ako ng video.
Bold.
Ah, okay.
Hindi bold. <laughs> Grabe ka naman.
<laughs>
Eh di, sabi niya, sabi niya,
Pero naririnig mo?
naririnig ko yung galaw nila.
Oo.
Tapos dahil, ano, dinahan nila, ganito siya. Eh, ang ganda-ganda talaga na ayos ko pagka natutulog na ako. Talagang dire-diretso yan.
Oo. <laughs> Oo, okay.
Sis, nakalak, sabi, bakit dire-diretso na ito?
Okay.
Sinilip nila, sis, baka may lalaki.
Oo.
<laughs> Titingin silang gano'n.
Nakita mo?
Kunyari, wala akong ano, kunyari hindi ko sila nakikita.
Oo. Oo.
Tapos nakaganon yung cellphone ko. Ay, syempre, di na nakikita. Yung isa talaga, yung gusto talaga, ano, sabi, baka nagsa... <laughs> Narinig ko baka nagsa... Gawain niyo yun. <laughs>
<laughs> Ako, wala akong sinasabi kung bakit ano ha, hindi galing sa bunganga ko, kung bakit nagsasara at nagsasara. Usually, oo, privacy.
Privacy!
Privacy naman talaga. So, isipin nyo na lahat na kung anong meron sa privacy. Basta privacy. Minsan kailangan mo ng space, minsan ayaw mo ng ilaw, kasi iba-iba ng shift, di ba, ng darating.
<laughs>
Ah, close na pala kayo.
Sino natutulog dito?
Kuya Wilson, dancer.
Dancer to? Ay, may position tayong dancer dito?
Dancer. Ay, nasa ba ko dancer?
Ang galing! <laughs> Paano mag-apply?
<laughs> Dancer sa Pinas.
Sino supervisor? Ayan. Magre-raid tayo ngayon. Check natin yung mga labahan. Ay, yung labahan mo.
Ito yung mga raid-raid.
Ay, wala akong... Sis, yung labahan ko, sis, may chismis.
<laughs> Patingin ako!
<laughs> Hindi pwede!
<laughs> Asan yung labahan mo?
Ay mo lang.
Asa ilalim? <laughs> Ito yung labahan dito. Check natin yung mga brief. May tong ka dyan.
Yo, kadiri!
<laughs> Charot lang.
Sis mo ba? Gago ka, hingi pa naman yung pag-online.
Eh, paano pag ako kunyari, nag-room raid na tapos sa bahay ni Justin Bieber, kunyari, o na mga ganyan, Inigo Pascual. Gagawin, aamoyin mo yung brief.
Siguro off na. <laughs> God.
<laughs>
Magkahit nila.
Patayin ko muna to, amoyin mo yung brief.
<laughs> May papaamoy ako sa'yo. Alam ko, familiar ka doon.
Ano yon? Pamilyar ka na sa brief na yon? <laughs>
Hindi, familiar ka sa amoy na yon. <laughs>
Abango?